Pag-isipan daw po, isipin natin yung mga naghihirap ngayong ah, Pasko.
Mm.
Yan po sabi ng ah, ah, statement ng Malacanang, Executive Secretary Lucas Bersamin. Ah, hinihikayat natin ang lahat ng ahensya na iwasan ang marangyang pagdiriwang ng Pasko.
Mm. Mararangyang.
Ah, ha? So, you- hold yung mga bonus, ganun ba?
Hindi naman, yung pagbili lang.
Hindi, hindi. Party.
Do not show off.
Oo.
Ah, yung mga ganyan, o kaya mag-imbita pa kayo ng kung ano-ano dyan para, oo.
Ganun ba yan?
Relax lang kayo, in other words. Kung pwede,
So, okay lang yung mama, wag mo lang pakikita.
kung, <laughs> kung, uh, kung pwedeng uh, use uh, ano, uh, locally made uh, products, uh, mga kakanin, et cetera, et cetera. Bak, yun na lang. Huwag na kayo masyadong mag-ano.
Wala na queso de bola, hamon, sugpo,
Wala nang queso de bola, hamon, relax lang. Mga coffee galing sa ano, uh, Northern Samar, si Martin, Martin, uh, uh, magdala ka dito.
Columbia. Ganun na lang.
Meron namang Sagada at Cordillera o sa Barako.
Meron? Hindi, Sagada, yari yun. Sagada, yari yun.
Ah, oo, nung bagyo.
Galunggong, okay lang.
So, yun lang. Yun lang naman ang ano, uh, medyo relax, in other words.
Relax lang. Relax. Ah, kailangan ba paalalahanan yung mga...
O, kasi may mga iba dyan na ano eh, pagdating ng Pasko, super kapal eh.
Talaga super kapal, ah. Kapal mo, parang house.
<laughs>
<laughs> Super kapal. Ah.
Hindi, pero ito ah, parang, uh, par-
Kapalan na talaga to eh. Wala na, nahihirapan na buong bayan. Pero